Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. D S W D hinimok na ang lahat ng ating mga senior citizens na mag-register upang lahat ng ating mga lolo at lola ay nakarehistro na. Ang balitang ito ay nakalap sa Manila Bulletin News. Ang N C S C ay kasalukuyang nagsasagawa ng isang malawakang pagpaparehistro ng lahat ng ating mga senior citizens gamit ang isang form para sa kanilang data upang magdagdag ng ilang mahalagang impormasyon tulad ng kanilang pinagmumulan ng kita ng ating mga nakakatanda at kung saan sila naaangkop na hanay ng kasanayan upang matukoy ang kanilang profile sa kalusugan. Maaaring ma-access ang form sa pamamagitan ng opisyal na website ng N C S C. Sinabi ni D S W D Spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez na ang nationwide database ng mga senior citizens ay isang magiging mahusay na baseline para sa pagbuo ng polisiya at pagpapaunlad ng programa para sa proteksyon at pagtataguyod ng sektor ng mga nakakatanda. Aniya, ang pambansang database ng mga senior citizens na nagtatala ng impormasyon ng bawat matatandang tao sa bansa ay nagsisilbing game changer sa pagbuo at pagpapaunlad ng mga programa, intervention at serbisyo para sa sektor. Ang iba na maaaring walang internet access ay maaaring magparehistro sa pamamagitan ng Office of Senior Citizens Affairs o O S C A sa kanilang tanggapan ng lokal na pamahalaan. Ang N C S C ay nagtatatag ng database ng senior citizens ng bansa sa ilalim ng Implementing Rules and Regulation ng Republic Act number one one three five zero, ang batas na nagtatatag ng lumilikha ng komisyon sa tulong ng D S W D at ng Department of Interior and Local Government. Nagbigay ng babala ang D S W D laban sa mga spam, sinasabi ang mga senior citizens ay tumatanggap na ng one thousand pesos pension. Samantala, ay hinihiling ng D S W D sa publiko na mag-ingat sa pagtugon sa mga spam text at social media posts na nagsasabi ang lahat ng senior citizens ay makakatanggap ng buwanang pensyon na nagkakahalaga ng one thousand pesos mula sa N C S C kapag sila ay nagparehistro online. Ayon kay Secretary Lopez, hindi kailangan ng Social Pension for Indigent Senior Citizens Program na magparehistro ang mga benepisyaryo at hindi napopondohan ang karagdagang five hundred pesos monthly stipend. Nilinaw din ng D S W D na namamahagi pa rin ang departamento ng buwanang social pension stipend na five hundred pesos sa mga mahihirap na senior citizens habang hinihintay ang buong paglipat ng social pension program sa N C S C. Habang lumilipat ang D S W D ay patuloy na tutulong ang N C S C sa pagbibigay ng naaangkop na serbisyo at interbensyon sa ating mga senior citizens. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!